Shout out mga ka-road trip. For today's video guys ay pupuntahan ko yung bagong bukas na RUSI doon sa Bad-as guys, kasi mayroon ako nakitang motor doon. So i-review natin guys. Pasensya na nga pala sa boses ko ngayon guys kasi medyo hindi maganda yung pakiramdam natin, kaya ayan, pangit yung boses natin. So dati pa namang pangit to guys, pero magbibigay pa rin tayo ng mga impormasyon para sa inyo guys kung gusto nyong uh, makita yung motor na yon ng RUSI, kung baka naman magustuhan ninyo guys. So disclaimer lang, hindi ako trabahante or konektado sa RUSI. Nagbibigay lang tayo ng mga impormasyon para makatulong sa inyo kung kayo ay gustong kumuha ng motor na galing sa RUSI guys. So tara guys. Ngayon nga pala ay nagbibiyahe pa tayo kasi galing tayo sa trabaho guys. Medyo malayo-layo pa yung biyahe ko pero iso-short lang natin para madali tayong makarating. So ayan guys, tandaan nyo yung mukha na yan guys. Pag dumaan sa inyong lugar, batuhin nyo guys. <laughs> Joke lang guys.
Gago!
So nandito na tayo guys sa RUSI. Ayan, RUSI. RUSI Bad-as, di ba ang ganda ng ano nila? Lugar at saka yung tindahan nila, napaka elegant talaga ng RUSI. Tapos yung mga motor nila, special talaga yan para sa kanila guys.
Sana all.
Ayan, dito lang yan sa Bad-as. So nandito na tayo guys. Ayan yung motor na yan na puti, na white. Nagpaalam na nga pala tayo sa manager dito na magbibideo tayo. So kung nakikita nyo, ayan, galit na galit siya guys. Parang mananakit. Ibig sabihin aggressive, mabilis. Ayan, naka-projector lights na siya guys. Ibig sabihin ng projector light, maliwanag talaga. Maliwanag pa sa araw at buwan. So yan guys, kung nakikita ninyo, mayroon pa siyang rubber boots.
Gago!
Tapos yung itsura niya guys, parang may pagka-eagle. Eagle. So yan guys, ganda di ba? Bumagay talaga sa kanya yung kanyang kulay na combination na white black, tapos dinagdagan pa ng sticker na red and black. Grabe, ang ganda. Mapapawaw ka, sana all. So ayan guys. Tapos yung RUSI na emblem.
Sana all.
Tapos ito guys, F I. Ayan, sinasabi ko na nga. Ang RUSI talaga ay hindi na basta-basta. Talagang nakikipagsabayan. So ayan guys, mayroon mayroon siyang wheelbase na one thousand three hundred forty guys.
millimeters guys. Tapos mayroon siyang clearance height na one hundred twenty millimeters. So ayan guys. Tapos kung titingnan mo itong apakan guys, ayan oh, metal yan guys. Kombinasyon sa kanyang plastic na apakan. Tapos dito guys yung sticker na ayan, bumagay talaga sa itsura ng motor na to. Grabe naman yan RUSI. Talagang pinaghandaan nyo talaga, pinag-effort nyo talaga yung motor ninyo. Hindi na basta-basta talaga yan. Tapos yung kanyang grab handle na mayroon siyang glossy. Naka-glossy guys. Tapos ito guys, ayan oh, yung kanyang monobila, di ba ang ganda? Grabe naman yan. Talagang pormadong pormado at poging-pogi. So naka L C D screen na rin siya guys. Ayan. Ganda ng screen nito guys. Kaya lang hindi natin ma-on. Tapos
Anong kailangan kong gawin upang malaman mo ikaw ang minamahal ko?
so, halos pare-pareho.
Oh my God! Wow! Oh my God!
So ayan guys, sabot-sabot lang tayo dito guys. Sabot-sabot lang. Tingnan mo tapos dito guys, ayan yung tumutunog, ayan oh. Grabe. Talagang pinapatunog na talaga. Lumalagatik yung apakan, di ba? So dito yung kanyang shock ay naka double shock. Tapos magaspang na mat yung kanyang club cover dito sa likod. Tapos yung kanyang stand guys, ayan o. Mayroon apakan para pag itaas mo siya, madali lang siya maaangat, di ba? Ayan, yung kanyang gulong talagang pang off-road at pang, uh, kalsada. Tapos guys, yung kanyang tail light ay naka-L E D na rin yan guys. Ayan, di ba ang ganda pag nakailaw. Displacement niya guys ay hundred fifty or hundred forty-nine C C. Tapos yung kanyang camshaft ay naka single overhead cam na rin guys. At mayroon siyang power na fourteen point six horsepower guys. Ang bilis na niyan, ang lakas na yan guys. Tapos mayroon siyang torque na fourteen point zero Newton meter. Ayan guys, di ba? Ibang-iba talaga. Grabe naman yan, RUSI. Talagang pinaganda mo talaga. Ang kanyang bigat ay hundred forty-two kilograms. Ang kanyang bore ay fifty-seven point three at ang kanyang stroke ay fifty-seven point nine. Mayroon siyang capacity na eleven liters ang laman nito sa full tank guys. Mayroon siyang compression ratio na eleven is to one.
So yung kanyang presyo guys ay one hundred thousand ten kung ika-cash nyo siya guys. At mayroon naman siyang install, installment na four thousand four hundred ninety-five for three years guys. For two years naman guys, mayroon siyang six thousand thirty-five. Tapos guys, mayroon siyang ten thousand na down payment guys. So ayan guys, pauwi na tayo ngayon. Salamat sa panonood ng uh, video na to guys. Pero hindi pa dito nagtatapos yung video natin kasi magbibiyahe pa tayo pauwi. Nasa sa inyo na yan guys kung sasama kayo sa akin. <laughs> Road trip muna tayo guys. So gusto ko lang i-share din sa inyo itong road trip ko pauwi kasi para naman makita nyo dito sa amin yung uh, ano yung mga kalsada dito sa amin, kung maganda ba o hindi. So yun yung tinatawag natin na pagbibigay information sa mga peoples of the Republic of the Philippines guys. So ayan guys, joke-joke lang yan ha. So dito pa ako sa Bandas guys, ayan oh. So pauwi na ako guys. Medyo inaantok na rin ako kasi night shift ako guys. Kaya medyo bibilisan natin yung takbo natin para makarating tayo kaagad sa bahay. So dito nga pala guys ay ipapakita ko rin sa inyo yung kalsada. Actually maganda naman yung kalsada dito, maluwag, four lanes. Ayan. Hindi ka matatakot kung mag top, top speed ka dito, pero wag guys kasi delikado. So ingat lang, uh, normal, normal lang yung takbo para hindi tayo madisgrasya. Para kung may mga unusual dito na dadaan, mayroon uh, magko-cross, mayroon didikit sa'yo, ay madali kang makakapag-free, no? So ayan guys. Ayan, shout out sa lahat dyan ng mga supporters at, at saka sa mga subscribers ko dyan guys. Medyo nabubulol na tayo guys. Hindi na natin alam kung ano yung pinagsasabi natin guys kasi nga night shift nga tayo at gabi at pauwi pa tayo sa bahay. Wala pa tayong tulog simula kagabi. Ayan, medyo nag-overtake lang ako dito ng konti para mabilis-bilisan ng konti. Konti lang naman guys, mga one hundred twenty. <laughs> Grabe yabang mo kuys, yabang mo. Wag naman ganun. Baka yung takbo mo thirty-five lang eh. So ayan guys. So ayan, kita mo yung sa unahan guys. Overtake na naman tayo guys kasi mabagal lang naman ang takbo niya. Nasa mga fifty lang naman yan. Kaya mag-overtake tayo guys. Kung makaka-overtake. Ayan. So di ba ang laki ng kalsada nito guys? Kasi kaya hindi ka matatakot na mag-overtake guys. Sure mo lang na wala kang kasalubong kasi ingat rin tayo guys. Kahit malaki yung kalsada, eh yung sa Bisaya pa na sinasabi nila, mag-amping din tayo sa atin pagbibiyahe. So guys, ang pangit pala ng boses ko ngayon guys kasi Medyo inubo ako. Inuubo nga pala ako guys. Pero hindi yan hadlang, hadlang para hindi tayo makapag-vlog ngayong araw guys. Magbablog pa rin tayo kahit wala tayong boses na maganda. Sa bagay, hindi naman talaga maganda yung boses ko guys. Ang sinasabi ko, yung boses ko talagang ito lang, ito lang yun dati pa. Hindi naman ito na, ano bang tawag doon? Hayaan nyo na nga yan guys. So dito nga may paralan dito guys oh. Kaya mayroon barricade. So overtake pa rin tayo guys. Kasi two lanes naman ito guys. O four lanes. Kaya pwede tayo mag-overtake dito guys. Kaya lang tayong inovertakean ulit. Ayan oh, yung inovertakean nyo kanina, inovertakean ulit ako. Grabe naman yan kuya. Magbigay ka naman sa inaantok na para makauwi na. Pero bibilisan natin guys. O-overtake tayo dito sa uh, pinaka ano na kalsada guys. Ayan. Kayo nang bahala guys kung ano yung kalsada na yun. Basta overtake ako guys. Bahala na kayo dyan guys. So di ba kung gusto nyo lang naman manood sa video nito guys. Ayan. Kasi maganda rin naman ang view dito, di ba oh? Tingnan mo naman yan, maliwanag. Ang ganda kasi ng panahon guys, kaya naisipan ko talagang i-vlog ito para makapag-share naman sa inyo guys. Doon sa mga mahihilig magmotor lang naman, kita nyo naman guys. Di ba? Yung sa mga mahihilig magmotor guys, pag uh, yung napanood nila yung biyahe sa daan talaga ay nag-i-stay talaga yan, nanonood talaga yan sila kasi feeling nila sila yung nagda-drive. Feeling na feeling lang nila yan, kaya lang inovertakean tayo ng N MAX. Ay, Aerox. Ay, N MAX pala. Ano ba naman yan?
Ginagawa mo.
N MAX yan kanina, hinahabol ako niyan guys. Hahabulin din natin yan guys. Sana hindi natin, sana mahabol pa natin.
Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo.
Kaya kaso mabilis yun eh. Ayan guys, ang bilis nun guys eh. Ito lang yung kaya natin habulin. Ayan. Saan na yun? Nawala na. Nasaan ka na? Saan ka na? Ayan, nawala na siya. Hindi na natin siya makita. Mahirap din mag-overtake. Man, baka ma, ano, madulas doon na area. So yan guys, maraming salamat sa panonood. Hanggang dito na lang yung pagsasalita ko kasi wala na akong boses talaga. Ah, kayo nang bahala dyan. Iwan ko na kayo guys. So shout out at kung nagustuhan nyo ang video guys, paki like, subscribe, share na rin guys. Nasa sa inyo na yan guys kung isa ila-like nyo, isa-subscribe nyo. Pero kung akong tatanungin, dapat nyo talagang i-subscribe yung video. Ay, yung channel ko pala guys. Ano ba naman yan? Mali-mali ka naman. Dapat nyo pa, dapat nyo talaga i-subscribe yung channel ko guys. Kasi malaking tulong yan sa akin guys. Malaking tulong yan sa mga kagaya namin na maliliit na YouTuber. So maraming salamat sa panonood.